Manood, makinig, at matuto sa asignaturang Pilipino. Magandang araw! Maligayang pagbisita sa aking channel. Samahan niyo akong pasukin ang mundo ng asignaturang Pilipino. Kaya naman, ano pang hinihintay niyo? Ilabas na ang iyong notebook at ballpen dahil siguradong ikaw ay matututo sa bagong araw na ating pagsasamahan. Tara at umpisahan na natin! Ngayong araw, pag-uusapan naman natin ang mga bahagi at proseso ng isang pananaliksik. Ang pananaliksik ay hindi basta-basta na lamang isinasagawa. Sa gawaing ito, ang mananaliksik ay may sinusunod na sistematikong proseso upang maayos na maisaktuparan ang kanyang pananaliksik. Ang prosesong ito ang magsisilbing plano ng isang mananaliksik sa kung paano niya gagawin ang pangangalap ng datos at paano niya masasagot ang kanyang mga katanungan. Upang hindi maging magulo ang pagsasagawa ng gawaing ito, dapat may sinusundan siyang mga bahagi at proseso ng pananaliksik. Sa pagkakaroon ng kaalaman sa proseso ng pananaliksik, ang mananaliksik ay magkakaroon ng sapat na pundasyon at kakayahan sa pagbuo ng makabuluhang pag-aaral. Meron tayong limang pangkalahatang proseso ng pananaliksik at kahalagahan ng pagsasagawa ng bawat bahagi nito. Ito ay ang pamimili at pagpapaunlad ng paksa ng pananaliksik, pagdidisenyo ng pananaliksik, pangangalap ng datos, pagsusuri ng datos, at pagbabahagi ng pananaliksik. Ang pamimili at pagpapaunlad ng paksa ng pananaliksik. Sa pagpili at paglilimita ng paksa, nagsisimula ang pananaliksik. Sa bahaging ito, humahanap ang mananaliksik ng paksang iikutan ng kanyang pag-aaral. Kapag nakapamili na siya ng paksa, ay kanya naman itong lilimitahan sa pamamagitan ng pagtuklas ng mga tanong na magsisilbing gabay sa pagbuo ng makabuluhang pananaliksik. Hindi lamang sa pagpili ng paksa natatapos ang unang proseso ng pananaliksik. Kasama na rin dito ang pagpapaunlad ng kaalaman hinggil sa napiling paksa. Mapapaunlad ito ng mananaliksik sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga kaugnay na literatura at pag-aaral. Minsan, hindi rin maiiwasan ang pagkakaroon ng sobrang malawak na paksa at ito ay magdudulot ng kalituhan sa mananaliksik. Upang maiwasan ang ganoong senaryo, makatutulong ang pagbabasa ng mga kaugnay na literatura at pag-aaral upang makatuklas ng mas espesipikong anggulo o mapaliit ang saklaw nito. Ang pagbabasa ng mga artikulo mula sa online journal sa internet at iba pang pananaliksik sa silid-aklatan ay lubos na makakatulong sa bahaging ito ng pananaliksik.
Ikalawa, ang pagdidisenyo ng pananaliksik. Sa puntong ito, mabibigyang katiyakan na ang daloy ng isinasagawang pananaliksik. Sa antas na ito, kinakailangang matukoy na ang mananaliksik ang suliranin sa kanyang paksa. Dito rin iniaakda ng mananaliksik ang teoretikal na gabay ng pananaliksik na resulta ng naunang pagbasa. Pagkatapos, bubuuin naman ng mananaliksik ang konseptual na balangkas na magpapakita kung gaano kalawak ang saklaw ng pananaliksik at paraan kung paano isasagawa ang pagsusuri. Kapag natukoy na ang suliranin at lawak ng pananaliksik, maaari na niyang itakda ang disenyo ng pag-aaral at kaukulang metodo kung paano ito matatamo. Gayun din, tutukuyin na ang mga kalahok o respondente o populasyon ng mananaliksik. Ikatlo, ang pangangalap ng datos. Sa prosesong ito, nagaganap ang produksyon ng bagong datos na maaaring batayan ng resulta ng pananaliksik. Kung kaya't, mahalagang maging masinop, matiyaga, at maging matapat ang mananaliksik. Pagkatapos matukoy ang disenyo at pamamaraan sa naunang bahagi ng pananaliksik, kailangang ihanda na ang mga instrumento o kasangkapang gagamitin upang mangalap ng impormasyon. Isinasagawa sa bahaging ito ang pakikipanayam, survey, obserbasyon, o pagsusuri ng dokumento depende sa nakatakdang pamamaraan ng pag-aaral. Pagkatapos mangalap ng datos mula sa nabanggit na pamamaraan, isasaayos at ihahanda na ng mananaliksik ang datos para sa presentasyon at pagsusuri. Pang-apat, ang pagsusuri ng datos. Sa pang-apat na proseso ng pananaliksik, ginagawa ang isa sa pinakamahalagang tungkulin ng pananaliksik, ang lumikha ng bagong kaalaman. Maisakakatuparan niya iyon sa pamamagitan ng pagsusuri at pagbibigay ng kanyang interpretasyon mula sa mga datos na nakalap. Ang huli ay ang pagbabahagi ng pananaliksik. Ang huling bahagi sa proseso ng pananaliksik ay ang pagpapalaganap ng impormasyon na naging resulta ng pananaliksik. Sa pinakahuling antas ng pananaliksik na ito, dapat matiyak ng mananaliksik na maibabahagi niya ang mga mahalagang konklusyon na nakuha niya mula sa ginawang pagsusuri ng datos. Upang maisakatuparan ang bahaging ito, maaari niyang ilathala o ilimbag ang kanyang pananaliksik sa iba't ibang publikasyon kagaya ng mga referral journal or online man o hindi, libro, at iba pang uri ng lathalain. Mahalaga din na maibahagi ang resulta ng pananaliksik sa mga kalahok o respondente na nagamit sa pagsasagawa ng pananaliksik. Pagkatapos mong malaman ang mga proseso nito, narito naman ang mga bahagi ng papel pananaliksik mula sa bawat antas ng proseso. Ang papel pananaliksik ay binubuo ng apat na kabanata. Ang unang kabanata ay ang suliranin at saligan nito. Makikita dito ang mga sumusunod. Una, ang rasyonal at kaligiran ng pag-aaral.
Dito malalaman ang sagot sa tanong na ano at bakit. Ano ba ang paksang inaaralan at bakit ito pinag-aaralan? Ikalawa, ang paglalahad ng suliranin. Dito naman nakalagay ang sanhi o layunin ng paksang pinag-aaralan sa anyong patanong. Iaanyo ito ng mananaliksik na nangunguna ang pangkalahatang layunin at susundan naman ng tatlo o higit pang mga tiyak na layunin. Sunod ay ang kahalagahan ng pag-aaral. Dito bibigyang kahulugan ang mga salitang mahalaga na ginamit sa pananaliksik. Ilalagay din dito kung gaano kahalaga ang pag-aaral. Sunod ay ang theoretical at konseptual na balangkas. Dito naman nakalagay ang teoryang pagbabatayan ng pag-aaral. At ang isa pang nakalagay sa Kabanata one ay ang sakop at delimitasyon ng pag-aaral. Dito naman nakasaad ang lawak o sakop at delimitasyon ng pinag-aaralan. Ang ikalawang kabanata naman ay ang metodolohiya at pamamaraan. May apat itong bahagi. Una, ang disenyo at pamamaraan ng pananaliksik. Nililinaw sa bahaging ito kung ano ang ginamit na disenyo sa pananaliksik. Ikalawa, ang lokal at populasyon ng pananaliksik. Dito naman inilalahad ang eksaktong bilang ng mga sumagot, respondante o mga kalahok sa inihandang questionnaire o survey o depende sa pamamaraan na ginawa ng mananaliksik. Ikatlo ay ang instrumento ng pananaliksik. Dito nakikita ang mga ginamit na instrumento sa pagsusurvey sa mga respondents katulad ng questionnaires. At ang huling bahagi ng Kabanata two ay ang paraan ng paglilikom, pagsusuri at treatment ng mga datos. Nakalagay dito ang simpleng statistic ng mga kuhang datos galing sa respondente. Ang ikatlong kabanata naman ay ang resulta at diskusyon. May tatlong bahagi ito, ang pagsusuri, interpretasyon at paliwanag. Ang pagsusuri ay nagagawa sa pamamagitan ng pagpapahayag o pagpapaliwanag ng kinalabasan ng panag-aralan. Ang interpretasyon naman ay ang pagbibigay ng interpretasyon ng kinalabasan ng pag-aaral. Ipinapahayag dito ang pansariling implikasyon at resulta ng pananaliksik. At ang pagpapaliwanag naman, dito nakalagay ang paliwanag batay sa interpretasyon ng datos na nakuha sa pananaliksik. Ang huling kabanata o Kabanata four ay ang lagom, konklusyon at rekomendasyon. Dito inilalahad ng isa-isa at malinaw ang mga naging kasagutan sa bawat suliranin o tanong o layunin na iyong ibinigay sa simula ng pananaliksik. Ang mga bahagi ng pananaliksik ay nag-iiba depende sa pangailangan at panuntunan ng bawat institusyon. Ngunit ang mga nabanggit ay ang general na bahagi ng isang papel pananaliksik. Naunawaan mo ba ang tungkol sa mga bahagi at proseso ng sulating pananaliksik? Kung ganon, mabuti. Muli, ito ang Teacher M J T V Channel na nagsasabing, mag-aral ng maigi para buhay ay bumuti. Paalam!